Sir, magkakasala pa yung mga magulang mo?
Magkakasala ang magulang pag lalo na pag hindi matuloy ang kasal. Dahil sa magulang. Anong sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pag may mag-asawa? Halimbawa, mamamanhikan ka tapos hindi ka matatanggap kasi ang dala mo lang ay ten thousand pesos. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idza ja'akum mimman tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Pag may dumating sa inyo, mga magulang, pag may dumating sa inyong lalaki na may dalawang katangian lang, hindi niya sinabing mayaman, may pananampalataya at maganda ang pag-uugali, tanggapin niyo na. Kasi kahit mahirap yan, bibiyayaan sila ng Allah. Dahil pag hindi niyo tinanggap yan, magiging kapin, kap, kasiraan at kapinsalaan sa lipunan. Kasi pwedeng magtanan yun. Pwedeng gumawa ng bawal yung dalawa kasi pinahirapan niyo eh. So, naalala ko, nag-aral pa ako sa labas ng bansa. May isang lalaki na gusto mag-asawa na ang dala lang niyang pera at ang pakakasalan niya ay anak ng parang senador o mayor, ma- malaking tao. Nag, mag, magtatawakal siya, magtawakal. Pero mamaya, tatalakayin ko tung tungkol sa bagay na to. Ngayon, ang problema, yung mahirap, mahirapan siya kasi kumuha siya ng backer mula sa mga ulama. Tinulungan siya. Sabi nila, okay, anong makakaya ng dala niya? Ang dala, siguro ang dala niya, pwede natin sabihin ten thousand? ten thousand pesos ang dala niya. E anong makakaya ng ano? So sabi nung ano, sige ganito na lang, yung ten thousand, tinanggap kasi mga mananampalataya naman. Sabi nung tatay, sige, tanggapin na lang natin yan. Ibili na lang niya ng damit yan. Yung ten thousand. Ang problema, mahal masyado yung damit. Yung damit more than ten thousand pa. Abay, tinulungan pa siya hanggang damit. Ngayon, alhamdulillah, yung lalaki, isa na sa mga mayayaman.
Masya Allah.
Yun ay kung natanggap ka. <laughs> Iyang problema ngayon, pag mahirap ka, mahirap kang matanggap. Kaya nga, isa sa batas ng Islam, bago ka mamanhikan, alam mo sa sarili mong matatanggap ka. Halimbawa, ang pakakasalan mo ay anak ng mayor, eh alam mo isa kang hmm, isa kang anak ng mangingisda. So, kung pakiramdam mo, mahirapan ka matanggap, maghanap ka na lang ng ng tak, yun ang tawag sa libro ng takafu, nasa parehong kalagayan.
Halimbawa sa sa kalalakihan, kung may kakayahan, may kakayahan siya mag-asawa, pero hindi siya nag-aasawa, magkakasala ba siya, sir?
Pag may, may kakayahan ng lalaki mag-asawa at hindi naman siya natatakot na makagawa ng haram, hindi obligado mag-asawa. Sunnah. Pero kung natatakot kang gumawa ng haram at may kakayahan ka mag-asawa, magkakasala ka pag hindi ka nag-asawa. Kasi may kakayahan ka mag-asawa. Kasi obligado na sa'yo eh. May kakayahan ka naman, tapos natatakot ka pa, tapos kaya mo na mag-asawa, mayroon naman mag-asawa pero ayaw mo, nagtitipid. Grabe naman. Naintindihan? So, isa, isa sa mga naging problema sa atin ang dori. Dori ng babae. Na kapag mahal masyado ang dori ng babae, yan ay nagiging sanhi ng away ng mag-asawa.
Di ba? Kamahal-mahal ng duri mo. Kaya yung ano, lalaki nahirapan mag... Ano kasi, na, milyon binigay ba naman? Pagkatapos ng kasal, taghirap yung dalawa. Na ang dapat sa dori, ibibigay sa babae yan. At kung pera man yan, ay dapat mapapakinabangan ng babae yung pera. At dapat, lalo na sa walima, yung mga bonggang walima, yung mga, alam niyo yung walima, yung reception ng kasal?
Ah.
Na ang sunna, dapat, kahit makakatay ka lang ng isang kambing, okay na yun. Yun ang sunna. Kahit makakatay ka lang ng isang kambing.
Para maraming pamilya.
Ang problema, siyempre, wala namang problema kung kaya nating handaan. Kaya ang problema, hirap eh.
Maraming pamilya.
Kailangan maraming pamilya, side sa lalaki, side sa babae.
Oo, oh, gawa ka pa ng
Siyempre, nahirapan yung lalaki. Kailangan talaga ng pilitin kasi yun ang dahilan para makasal. So pagkatapos ng kasal, yun, yung lalaki, taghirap, may mga utang. <laughs> Oo, lubog siya sa utang. Kaya dapat, ang panawagan natin, ha? Nananawagan po kami. <laughs> Sa mga magulang. Nga, nananawagan tayo, kaya hindi naman obligado. Napipilitin natin yung mga magulang. Nananawagan po kami <laughs> sa mga magulang at sa mga babae na huwag din naman pahirapan.
baka may pray dyan.
<laughs> Nananawagan tayo sa kanila na kunin ninyo ang sunna ng propeta sallallahu alaihi
Sa saan
Baka may pray dyan.
wasallam. Wala namang free.
<laughs>
Pero huwag naman pahirapan ang lalaki.
Di ko makataw.
Kumbaga pagaanin, pwedeng tulungan, pwedeng tulungan ang lalaki sa pag-asawa. Kasi ang, ang iba pa, mayroon pang mga kawa. Alam mo yung mga kawa?
Ah.
Iba pa yun sa kas, ibibigay mong dori. Iba, iba pa yun.
Iba pa yung
Iba pa yung i-advance.
matapat.
Ah, iba pa yun. Iba pa yung after ng, kumbaga kukunin mo na yung babae, iba pa yung ibibigay mo. Marami ka pang dadaan ng checkpoint. May mga checkpoint. Napanood ko ah, pero hindi ko pa, ano, hindi ko pa, actually parang nakita ko na yan, nung may napanood akong kasal, kukunin niya yung panyo, aakyat siya ng bahay, tapos may panyo yung mga babae, na hindi mo makukuha yung panyo maliban mag-down.
<laughs> Parang, parang susi daw yun.
<laughs> Susi.
Susi.
Kawat yun, kawat.
Kawata.
Parang susi yung pera na yun.
Kailangan magbayad ka muna. Pag nabayaran mo yung panyo, okay, makakaakyat ka, mahihila mo yung panyo, paakyat. Pag akyat mo, problema, sarado na naman ang pinto, wala ka namang susi. <laughs> Ang susi may bayad na naman. Ay, grabe talaga. At hindi lang yun, sa ibang tribo, marami kang checkpoint na dadaanan. Kukunin mo na yung babae, tapos na yung kasal, dadaan ka sa maraming checkpoint ng kamag-anak ng babae, mga pinsan niya, kapatid niya, may mga baril.
Di ako mataw, di ako mataw.
May mga baril, napanood ko sa YouTube. Ay, ayaw pang umalis ng lalaki. Sabi niya, hindi ako alis dito na hindi may bigay sa akin. Eh, pati mga kamag-anak ng babae, ayaw sa ganun.
Pero may
Kasi hindi talaga niya makukuha yung babae. Kasi nga, paano kasi, yung layo-layo naman ng babae kasi, paano, dami, dami pang checkpoint na dadaanan. Kaya dapat sa kasal, yung babae nandun na.
Oh.
Para wala ng checkpoint. <laughs>
Maganda nga yan, Ustad, kasi nasa